Mga napagtagumpayan at isusulong na mga programa sa edukasyon, kalusugan, agrikultura, ekonomiya at peace and order ang ilan sa mga pangunahing paksa sa ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Narito ang bahagi ng pahayag ng Pangulo.
Sa mga nagtatanong kung nasa na ang twenty pesos na bigas, ito ang aking tugon. Napatunayan na natin na kaya na natin ang twenty pesos sa bawat kilo ng bigas nang hindi malulugi ang ating mga magsasaka. Kamakailan lamang ay matagumpay nating nailunsad ito sa Luzon, Visayas at Mindanao, kagaya sa San Juan, Pangasinan, Cavite, Occidental Mindoro, sa Cebu, sa Bacolod, sa Guimaras, Siquijor, Davao del Sur. At dahil sa ilalaan nating isandaan at labintatlong bilyong piso upang palakasin ang mga programa ng D A, ilulunsad na, na natin ito sa buong bansa sa pamamagitan ng daan-daang Kadiwa Store at Center sa iba't ibang lokal ng pamahala, ng pamahalaan. Binabalaan ko ang mga trader na magtatangkang magmanipula ng presyo ng palay o ng bigas o manloloko ng mga magsasaka. Hahabulin namin kayo dahil ang trato namin sa inyong ginagawa ay tinuturong na, tinuturing naming economic sabotage. Bagaman dumarami ang ating mga planta ng kuryente sa buong bansa, lalo na ang mga bagong teknolohiya at malinis na enerhiya tulad ng solar, windmill, natural gas. Bagaman kilalang kilala na tayo sa buong mundo dahil sa pagpapahalaga natin sa renewable energy, nariyan pa rin ang mga problema sa enerhiya na damang-dama ng bawat Pilipino, kagaya ng tatlong milyong kabahayan na wala pang kuryente. Palagi ang brownout at ang mataas na presyo ng kuryente. Kaya binibilisan nating mabigyan ng koneksyon at pinapalakas palalo ang kakayahan ng ating gumagawa ng kuryente. Pagpasok ng administrasyong ito, mahigit limang milyon ang, ang mga bahay na wala pang kuryente. Sa loob ng tatlong taon, dalawa at kalahating milyong kabahayan ang ating nakabitan na na may kuryente na sila.
Sa susunod na tatlong taon, halos dalawang daang planta ang ating tatapusin. Ito ay may kakayahan magpailaw sa apat na milyong kabahayan o sa mahigit na dalawang libong pabrika o sa halos pitong libong tanggapan at negosyo. Hahabulin at tutuparin ng D O E at N E A ang natatakdang dami ng mga kabahayang makakabitan ng kuryente ngayong taon hanggang two thousand twenty-eight, lalo na sa Quezon, sa Camarines Norte, sa Palawan, sa Masbate, sa Samar, sa Negros Occidental, sa Zamboanga del Sur. Tulad ng pagkain, nakasalalay ang buhay natin sa tubig. Marami tayong mga malalaking proyekto na nakalakat-latag para sa bu- butihing supply ng, at malinis na tubig sa buong bansa. Meron din tayo mga makabagong sistema upang salain ang tubig at gawin itong malinis para mainom, lalo na para doon sa mga taga-isla. Ganun pa man, marami kaming natatanggap na reklamo na hindi man lang daw umaabot ang tubig sa kanilang mga gripo. Sa lawak ng reklamo, lampas anim na milyong consumer sa buong bansa ang kasalukuyang naapektuhan. Nakita ko na ang report. Kaya't ginagawa ng L U A ngayon ang mga mabisang hakbang laban sa palpak na serbisyo ng mga water district at kanilang mga joint venture partners. Malinaw sa atin ang tumambad na realidad tungkol sa ating mga kabataan ngayon. Ang kakulangan sa kaalaman at sa kakayahan, lalo na sa matematika, sa agham, sa pagbabasa at sa wastong pag-unawa. Ang mga nagda-drop out at mga hindi nakakapagtapos sa junior o senior high school. Ang kalahating milyong bata na nagbabanat na ng buto. Kung tayo ang nagpup- ay nagpupundar ng malaki para sa infrastruktura, mas malaki pa ang ipupundar natin para sa ating mga mamamayan. Ito ang pangunahing polisiya natin hanggang matapos ang, administ- ang administrasyon. Puspusan nating inaayos at pinapaganda ang ating sistema ng edukasyon. Sa lahat ng mga pinahahalagahan ng administrasyon, ito pa rin ang nasa rurok. Ngayon, ngayon taon, sinimulan na natin ang Academic Recovery and Accessible Learning o ARAL Program at pinalalakas din At pinalalakas din natin ang early childhood care and development na hango. Ito ay hango sa dalawang mahahalagang batas na ipinasa ninyo dito sa Kongreso. Maraming mag-aaral ang nakakaranas ng bullying o kaya ay nagde-depress. Binabantayan din natin ang mental health ng ating kabataan. Madadagdag, magdadagdag tayo ng mga school counselor na magsisilbing sanggunian at gabay nila. Naglaan tayo ng isang bilyon para makapagtayo ng mahigit tatlong daang barangay child development center at Bulilit Center sa buong bansa. At ang pinaka-priority ay yung mga nangangailangan na puok na malalayo. At pauna lamang yan, unti-unti nating tutugunan ang matinding kakulangan sa daycare center na nabinbin mula pa noong nineteen ninety. Pina-, pinaspasan na natin ang pagpabakuna ng mga bata. Sa D O H, kumplituhin na natin ang bakuna para matapos na sa lalong madaling panahon na kumpleto na lahat ng ating mga anak ay nabakunahan na. Sa ilalim naman ng bagong lunsad na Yakap Caravan, matitignan na ang kondisyon ng kalus- at ng kalusugan hindi lamang ng mga mag-aaral, kung hindi pati na ang mga guro. Mabibigyan sila ng libreng medical check-up, libreng lab test tulad ng cancer screening at libre na gamot. Maglalaan tayo ng sapat na pondo para rito. Alang-alang sa mga mag- ating mag-aaral, hihilingin ko ang buong suporta ng ating Kongreso. Naging matagumpay ang isinagawang tutoring at remedial program para sa mga mag-aaral nitong nakalipas na taon at itong summer break. Palalawakin pa natin ito. At maraming salamat sa mga guro at lalo na sa mga ate at kuya na nag-volunteer na tinulungan ang mga maliliit para mas maganda ang resulta nila sa kanilang eskwela. Sa DOLE at sa D S W D, ipagpatuloy pa ninyo ang mga ganitong klaseng internship at pre-employment program para sa ma-, ating estudyante sa kolehiyo. Malaking tulong ito sa kanilang hab-, sa kanila habang sila ay nag-aaral. Malaking tulong ito sa bansa. Ngayon, nagdaratingan na ang mga laptop na laan para sa bawat guro sa public school. Tiniyak natin na walang anomalya sa pagbili ng mga laptop na ito.
Nakahanda na ang mga high-tech at digital na mga materyales, mga smart T V, libreng wifi at libreng load sa Bayanihan SIM card. Dahil dito, handa na rin ang ating mga estudyante para makasabay sa makabagong paraan ng pag-aaral sa makabagong mundo. Ang pinakam-, pinakamahalaga sa sistema ng edukasyon ay ang ating mga mahal na guro. Asahan po ninyo na hindi gagawing sukatan ng, ng galing ninyo o ng performance ninyo ang dami lamang ng estudyante na inyong ipinapasa, kundi ang dami ng mag-aaral na inyong pinapahusay at pinapataas ang ambisyon sa buhay. Hindi tayo tumitigil maghanap ng mga paraan upang pagaanin kahit paano ang inyong pasanin sa araw-araw. Nadagdagan, nagdagdag tayo ng anim na pung libong teaching item at nakapagbigay pa ng trabaho para sa ating mga lisensyadong guro. Tinanggal na natin ang halos isandaang dokumentong kailangan ninyong atupagin noon na wala namang kinalaman sa inyong pagturo. Gagawin na rin nating digital ang mga natitira pang papel na kailangan ninyong asikasuhin para pwede na ninyong itong gawin online, diretso na mula sa mga bago ninyong laptop. At ngayong school year na ito, makakatanggap na kayo ng kabayaran para sa inyong teaching overload at para sa inyong overtime. Napatunayan na nating mabisa ang TechVoc. Kaya unti-unti nang pinapasok sa senior high ang T V E T ng TESDA. Ibig sabihin, ibig sabihin nito, ang mag-aaral ng senior high school pa lamang, makakapili na siya kung bookkeeping, agribusiness, electrical, graphic design ang kanyang napupusuang larangan. Diretsong pagka-graduate, may pwede na kaagad na maghanap buhay kung gugustuhin. Dahil para na rin siyang nakapag-aral sa TESDA at nakakuha ng N C two or N C two or N C three. Kung tutungtong naman sa kolehiyo, nakahanda ang malaking pondo para sa pagtutustos sa libreng pampublikong edukasyon sa kolehiyo. Pati na rin Pati, pati na rin ang mga subsidy at financial assistance para sa mas higit pang nangangailangan ng estudyante. Taon-taon, mahigit dalawang milyong estudyante ang nakakapag-aral ng libreng kolehiyo sa bansa. Mula umpisa ng administrasyong ito, dinagdagan pa natin ng dalawang daan at animnapung libong estudyante ang nakinabang dito. Sa susunod na taon, maglalaan pa rin tayo ng halos animnapung bilyong piso para sa libreng edukasyon sa pampublikang kolehiyo at sa TechVoc. Dumami din ang nabigyan ng scholarship sa TESDA. Nito lamang two thousand twenty-four, higit pa sa dalawang daang libo ang nadagdag sa mga scholarship ng TechVoc. Sa mga kasama naman sa listahan ng Not four P, itong susunod na tatlong taon, bibigyan natin ng mataas na prioridad ang mga anak ninyong tutungtong sa kolehiyo. Kitang-kita natin ang bunga ng mga programang ito. Napakataas ngayon ng bilang ng kabataan nating pumapasok sa kolehiyo o sa TESDA. Pilipinas na ang pumapangalawa sa buong ASEAN sa dami ng mga kabataan pumapasok sa kolehiyo at sa TechVoc. Mas marami na rin ang nakakapagtapos. Kaya mga magulang, sulitin na ninyo ang mga pagkakataong ito. Dahil hangad natin na sa lalong madaling panahon, ang bawat isang pamilya ay may anak na nakapagtapos ng kolehiyo o sa TESDA.